Oh, ayan ho, isang mapagpalang araw naman po sa ating lahat mga katrokes. Ayan po, ay tayo po ay magbibisita ngayon ng papaya. Ano ho, pupunta tayo sa papayahan at titingnan natin ho kung may silay na. Kung yun hong nadilaw ang papaya, ano ho. At baka tayo ho ay makakapagbenta na ano. Samahan niyo ako para makita natin kung gaano karami ng bunga. Ere ho, ay palabas na tayo sa pagtawid din ho, ere ang mga silay. Oh. Ayan. Yan naman ho ang aking misis, katunghuli sa pagbubukay. Ayan. Yan magtatanim ho ng kuwan alugbate. Ito yung alugbate ng aray. Aray itatanim dahil may mga pagbang naman ho rin mga siling aray. Ay di aray itatanim. Aray ho. Nagulay na natin ang dahon na aray. Ay sayang naman kung itatapon, kaya aray ating itatanim na. Ayan ho. So tayo, ating bibisitahin naman yung papaya. Diretso ho tayo doon sa papayahan, ano ho. Malapit na tayo rin ay sa papayahan. Ayan ho, kita ninyo yung papayang yan. Kahit ho siya mabababa at maliit ho ang katawan, ay tingnan naman yung bunga. Oh, kadami hong bunga niyan. Kaya may blow na ganyan, yan ay inisprayhan. Yung tawag ho ng pang-spray dyan para makaiwas ho tayo sa kagat ng putakte, masira yung mga buko hong ganyan, umpisa pa lang sa buko, sa bulaklak, ay makaiwas ho ganyan. Yan ho ay ginagamitan ho ng Blue Save. Yan po ay pulbos na binabanaw ho sa isang sprayer tank na may 16 liters ng tubig, 4 na kutsara ho, tablespoon ano ho. Yan, para makaiwas sa kisot ng mga putakte at mga iba pang mga kulisap ano na kumakain ho ng sumisira ng balat. Importante ho ay makinis yung ating papaya para pag ating ibebenta sa merkado ay walang madamage ang ating papaya. Ho niyan ay medyo madalang ang bunga ano ho. Dahil nga po ay nagtag-araw, kaya po dumana sila ng sobrang init. Eh, pero naman yung iba ho nakaka-recover na at kita naman yung bunga ano ho. Yan. Meron hong bilog at meron hong pahaba. Are ho, ay talaga ninyo tingnan naman ninyo pagsahaba ng papaya. Ayan, tingnan nyo ho. Ayan. At kahit doon sa medyo malayo ho, ayan, makikita ninyo kung gaano karami ng papayong yan. Ito yung kabilang parte lang ho, dito sa kabilang side ng kalsada. So pupunta naman tayo doon sa mas malawak na papayahan. Ano ho, tatawid ho tayo sa kalsadang yan. At ating titingnan yung iba pa hong papaya rin ay. Yan ho.
Ayan ho, medyo babago lang ho, nagulang ho itong klaseng ito. Wala po ho itong silay. Hindi pa ito pwede ho ibenta, no? Pwede ho ito ay tinatawag na kutsay. Pero mas maganda ho yung malapit na siyang mahinog, yung tinatawag na may silay na ho. Manibalang na ho yung papaya noon. Kaya ho mas maganda ho na may silay na ano ho. At ari naman ho, sa katabi naman ho ng papaya ang ari, eh, meron naman ho dining one ho, luya ano ho. Ari ho, ay nasa 200 kilos hong tanim. Ay pag ari nag-ani ho, ay marami-rami rin ho. Ayan, may tabi ho ng papaya. Diyan ho ay dalawang lata. Medyo nagdalang ho. Yan ay kung nabuhay ho lahat, ay kulang-kulang 1/6 piraso na puno ano ho. Nandito na tayo sa medyo maraming bunga hong papaya. Sa parte ho na malulusog ho ang papaya rin ay talaga hong halos lahat ay may bunga inyong pagmasdan. Yan ho. Ay wala pa hong silay eh. Inyo ho rin isang aray. Oh, ay parang Christmas tree eh. Sa dami ng bunga oh. Tingnan nyo. Ayan, talaga hong nakakatuwa aray. Oh. Ay hitik sa bunga ho ay. Oh. Alam ba ninyo aray kuhan, inaabonuhan din ho. At ang ginagamit ko dito kailangan ay marami ang calcium. Yan, tingnan niyo ho. Oh. Yan, aray bilog. Aray, nakakita naman tayo ng silay. Kita nyo ho yung dilaw na ho yan, yung parang madilaw ho yan. Yan ho yung silay, yung silay na ho tinatawag. Yan ho, ayan. Yan, kita nyo oh, ang laki. Bilog ho yan. At yan naman may mga mahaba hong klase ng papaya. Pahaba. Ari ho, nakakatuwa naman ari isang papaya nga rito. Pag mababa, ay ang dami hong bunga. Oh, ayan ho, tingnan nyo. Ito ho ang papaya, pagdating ho ng 7 months ay nag-uumpisa ho na itong ay mag-harvest ho sa 7 buwan. Dahil nga po ay matagal nga po ang buhay ng papaya, huwag lang po ito masalanta ng kalamidad o tamaan ng mga peste, ano ho, ay napakaganda ho nitong papaya na itanim para tayo ay makapag benta at gumanda ang ating income ano ho. Ating makikita yung halos lahat. Yan ho. Yan. Ganyan natin para makita ho. Yan. Yan ho. Yeah, thank you Lord sa biyayang nagkakaloob niyo sa amin.
Yan ho.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!